Magluluto po tayo ng ginisang ampalaya.
Get the dot.
Anak ko po yung naririnig nyo. Gusto niya hiramin yung iPhone ko. So, painitin lang po natin yung kawali. Wait, Bea.
Dot.
Wait. I will just make a video, please. Una-una sa lahat, pag mainit na yung kawali, lagyan po natin ng mantika. Bea, don't cry. Go inside now. Magluluto po tayo ng ginisang ampalaya. Para po to sa mga gustong matuto magluto, hindi pa nakakapag-try magluto, itong pinakamadali na masustansya pa. Una-una sa lahat, pag mainit na yung mantika, lagyan na natin yung bawang. Hintayin lang po natin mag-brown yung bawang. Pag golden brown na po siya, ilagay ang sibuyas at kamatis. Pwede na pagsabayan. Madali lang po ito. Saglit na saglit lang po ito niluluto. Siguro mga 10 minutes lang, pwede na kayong kumain. Meron na kayong masustansyang ampalaya. Ginisang ampalaya. Haluin lang po natin para yung juice niya makuha natin. Then, lagay na po natin ang ampalaya. Lulutuin lang po natin yung ampalaya. Haluin natin. Mahina lang po yung apoy natin para hindi masunog yung mga rekado. Yung ampalaya naman pwedeng kainin ng hilaw, no? Ano, depende na sa inyo kung gusto nyo mas lutong-luto, patagalin po natin sa kalan. Pero kung gusto nyo medyo crunchy, na medyo hilaw, pwede na po ito. Pero kung hindi naman, medyo nag-iingat po tayo sa ating hypertension, pwede pong walang asin. Or pwedeng konting asin lang. Ngayon, lalagyan po natin siya ng itlog.
Tapos lalagyan natin ng ginisa mix para mas malasa yung ampalaya natin. Ayan, haluin na natin. Lagyan natin ng konting tubig. Maya-maya po, luto na. Tapos na po ang ating ginisang ampalaya. Pwede na po i-serve yan.